Ipapakita po natin sa tao. Ipapakita natin sa bawat Pasigueño at bawat Pilipino na posible na gumawa ang gobyerno ng proyekto na maganda. Posible na gumawa ang gobyerno ng proyekto na maayos. Posible na gumawa ang gobyerno ng proyekto na dekalidad sa tamang presyo at walang korupsyon. Mga kasama, nagsimula po ang proyektong ito. This project was born because of need or necessity. Nagsimula tayo, naisipan natin na magpatayo ng bagong City Hall. Sa totoo, yung una, ang naisip ko personally, retrofitting lamang. Kaso sa 100 arkitekto at inhinyerong nakausap ko, iba't ibang eksperto, eh, wala talagang mag-recommend na retrofitting ang gawin natin. Kaya nakita natin na mukhang ito na yung tamang pagkakataon. Baka wala na rin tayong choice, kung hindi, magpatayo ng bagong City Hall. Pero sabi natin, kung gagawin na lang din natin ito, kung kailangan natin magpatayo ng bagong City Hall, kung kailangan natin i-demolish yung structurally unsound na building, nung na-present po kanina, eh, ayusin na natin. Kung kailangan na lang din natin gumawa ng bagong City Hall, gandahan na natin. Siguraduhin natin na ito pong istruktura hindi mananatiling o hindi magiging isang project lang na naisip lang natin gumawa ng project. Kundi po, siguraduhin natin na maipamamana natin to sa mga susunod na henerasyon ng mga Pasigueño. Siguraduhin natin na ito po ay future ready. Siguraduhin natin na itong building na ito, itong new City Hall na ito, kasi hindi lang po building yung pinag-uusapan natin, kundi yung 2 ektarya po ng lupa. Kasama yung road network, kasama yung mga ibang, yung plaza. We will make sure that what we will build will last for 100 years. This project, ladies and gentlemen, this project is bigger than any one of us. This project is something that will last generations to come. Marami po tayong ginawa sa lungsod natin na sinasabi ng marami noon ay imposible. Simulan na po natin. Babanggitin ng isa-isa, pero yung sa procurement pa lang at paglilinis natin ng procurement, maraming nagsabi sa atin nung nagsisimula ako, first term ko, imposible yung gagawin mo. Linisin mo yung procurement. Budget ng City Hall, 10 billion that time. Imposible yan. Hindi man perpekto ang nagagawa natin, ang layo na po ng narating natin bilang mga Pasigueño. Napag-usapan po kanina yung project cost at isa yan sa pinaka-importanteng pag-usapan dahil ito nga po ang pinakamalaking proyekto sa kasaysayan ng lungsod natin.
Approved budget of the contract, nagsimula po tayo nasa 9.6 billion pesos. Napakalaki. Kaya napakahalaga na una, transparent tayo, bukas. Wala tayong tinatago, lahat pinapakita natin hanggang sa huling sentimo. Pinapakita natin, ipapakita natin kung saan napupunta. Pero 9 billion pesos, malaking halaga po yan. Pero isipin po natin ng maigi. Hindi naman po sikreto sa buong Pilipinas ang mga kalakaran. Madalas din man natin na pag-uusapan. Yung sinasabi ng mga government officials o yung tawag ng mga government officials na SOP, yung automatic kickback sa mga politiko. Pinakamababa na yung 20%. Pero sa totoo, marami naman tayo na sa kwarto na ito, ang dami niyong experience sa government contracts. Alam niyo sa totoo, mas malaki pa dyan. 30%, 40%. Minsan, nakakatakot na yung mga porsyento. Tayo sa Pasig, natanggal natin yun. At dahil natanggal natin yun, naging bukas ang bidding natin. Nahirapan tayo sa proseso, nakailang rigodon tayo. Yung mga department natin, pati engineering department, nung una, hindi talaga sanay sa ganung klaseng sistema na bukas at malinis. Pero dahil sa nagawa po natin na yun, isipin na lang natin, i-compute na lang natin sa pinakamababa na 20%. Kung yun man, di naman natin alam kung magkano talaga o ano talaga yung porsyento noon. Pero sabihin, pinakamababa niyan, 20%. Kung nasa 5, 6 billion ang dumadaan sa procurement every year, ibig sabihin, ang natitipid ng pamahalaan ngayon na dati nabubulsa lang is more than 1 billion pesos per year. More than 1 billion pesos per year ang natitipid natin. Ang maximum term ng mayor, 3 years per term, ang maximum is 3 consecutive terms. Posible maging mayor ng 9 years ang isang mayor. Kung sa 9 years, makatipid tayo. Di naman sa pinangunahan natin yung tao, pero for the sake of discussion, 9 years, more than 1 billion yung natitipid natin taon-taon na dating nabubulsa lamang. Mga kaibigan, para tayong nagpatayo ng bagong City Hall na world-class, good for 100 years, na libre. Kung dati napunta lang sa bulsa, ito nakapagpatayo tayo ng maganda, ng maayos. Nagsimula tayo dahil kailangan natin itong gawin.
Pero sabi nga, ayusin na natin, gandahan na natin, i-maximize natin yung lupa, hindi po bumababa ang land value ng poblasyon area. Kailangan ma-maximize natin yan. Kasama sa mabuting pagiging mabuting steward yan ng resources ng pamahalaan. Kailangan maximize natin yung lupa, hindi yung tagpi-tagpi yung gawa. Kailangan mag-iwan tayo ng master plan para sa buong 8 hectares hanggang Mutya ng Pasig Mega Market po yan. Pero sisimulan natin dito sa 2 hektarya. Maximize natin yung land value, maximize natin ang resources ng pamahalaan. Unfortunately, sa Pilipinas, madalas pag may mga malalaking proyekto, o kahit hindi malaking proyekto, anong unang naiisip ng mamamayan? Isa lang sa dalawa. Una, isipin ng tao, nako, yung proyekto na yan, sigurado substandard yan. Sigurado manipis yung semento niyan. Sigurado pagkatapos ng 6 months o isang taon, babakbakin na naman yan, gagawin ulit. Yan yung unang naiisip ng tao, sad to say. Pangalawang naiisip ng tao, pag may proyekto ang pamahalaan, nako, magkano kaya kickback ng mga yan? Totoo po yan, <laughs> kahit saan ka sa Pilipinas pumunta. Whether rightly or wrongly, yan ang naiisip ng tao. Laki siguro SOP niyan. No, billion yung project, sigurado yan. Sad to say, yan ang unang naiisip ng mamamayan. Tayo po sa lungsod ng Pasig, we have a once-in-a-lifetime opportunity. Ipapakita po natin sa tao. Ipapakita natin sa bawat Pasigueño at bawat Pilipino na posible na gumawa ang gobyerno ng proyekto na maganda. Posible na gumawa ang gobyerno ng proyekto na maayos. Posible na gumawa ang gobyerno ng proyekto na dekalidad sa tamang presyo at walang korupsyon. Mga kasama, yung timeline natin ay masasabi natin na ambitious. Posible pero mahirap ang gagawin po natin. Dalawa lang po ang marching orders ko sa ating Pasig City Consortium. Alam ko, qualified po sila. Alam nila yung ginagawa nila. Maganda yung track record nila. I have no doubt in my mind that they will be able to perform and deliver. Pero dalawa lang po ang pakiusap. O hindi pakiusap. Dalawa lang po ang marching orders ko sa atin, sa inyo. Una, kung ano yung nasa kontrata natin, i-deliver natin ng maayos and on time. Pangalawa, Kung meron pong kawani, kung meron pong kasama kami, whether sa council, sa engineering, admin office, mayor's office, kahit sino dito, pag may nanghingi sa inyo, sabihin nyo sa akin directly, akong bahala sa kanila. That is not a request, that is an instruction. Muli po, mga kaibigan, nakita naman po natin yung ganda ng proyekto. Alam natin kung bakit siya nasimulan, kung bakit natin siya kailangan gawin. Let us not waste this opportunity. Papakita po natin na yung mga bagay na imposible sa Pasig, gagawin natin posible. Maraming maraming salamat sa ating lahat. Congratulations sa ating lahat.
Mga Pasigueño, narito po ang bagong City Hall. Panoorin po natin.